Everyday Heroes.
52-year-old na babae natalo sa isang labanan ang isang carjacker. Si Deborah Smythe ay isang 52-year-old na ina na may dalawang anak at natalo niya ang isang carjacker kamakailan nang tinangkang itakas ng carjacker ang kanyang Audi malapit sa Manchester. Noong September 26, in-unlock ni Deborah ang parking lot gate sa kanyang opisina nang isang napadaan na lalaki ang sumakay sa kanyang Audi. Naalala ni Deborah ang kanyang passport at $1,000 cash na nakalagay sa likod ng kotse. Kaya binuksan niya ang pinto at kumapit siya doon at halos nakaladkad na siya sa ilalim ng kotse habang tumatakas ang lalaki. Napabagal ang mga napadaan na driver pero walang huminto. Pero hindi din pala nangailangan ng tulong mula sa kanila si Deborah. Matapos sila mag-struggle ng 30 segundo ng palpak na carjacker ay tumakas na rin ang lalaki. Nakunan ng security camera sa tabi ng opisina ni Deborah ang buong pangyayari. Makikitang nakipag-struggle si Deborah sa lalaki habang nagmamaneho papunta sa matrapik na kalsada ang lalaki. Pinost ng anak ni Deborah ang video sa Facebook sakaling may makakilala sa magnanakaw, pero sa ngayon ay wala pang nakakakilala sa kanya. Ayon kay Deborah, desidido siyang huwag hayaang makatakas ang lalaki dala ang kanyang passport at pera dahil may pupuntahan siyang island vacation sa araw ring yun.